Hello! Magandang araw sa ating mga kababayan at nakakamiss mamasyal dito sa may Luneta Park. Kaya dinala ko yung mga pamangkin ko. Naglalaro sila. Takbuhan sila ng takbuhan. Ito po ang Luneta Park ng bayan ng Torrijos. Nakakamiss mamasyal. Napakalakas ng signal. Brought to you by Smart. Proudly powered by Smart. Yung ano dito, yung Morion, nakakatuwa. Naka-face mask. Kumusta po kayo? Kumusta po kayo mga kababarang, mga kapamilya? Anong balita po sa inyo? DJ Myong, naka-live po ako sa Marinduque News Network. At namamasyal-masyal kita dito sa may Luneta Park. Ito, nakakatuwa yung ano, Morion. Naka-face mask yung Morion. Ayan, no? Morion. Yan. Morion bungi. Morion bungi. Itong isang Morion, wala naman. Ito. Morion. Yan. Morion. Ganda. Oops. Maganda dito. Merong ganito. Oops, yeah. Tapos napakaganda na. Uy, ganda ng ano. Ang ganda ng, ba't walang nag-comment? Comment daw po kayo. Merong ang kalmadong kalmado ang dagat, oh. Ay, may mga nagalangoy. Sarap maglangoy. Kalmadong kalmado. Po! Ano? Kalmadong kalmado ang dagat. Ang ganda. Ayun, oh, may nagaligo. Ha? Ang ganda naman dito sa ating bayan ng Torrijos. Ano? Ano po? Yan ang Mount Malindig. Pababa na kita. Dito. Sa may nagalangoy. Ito, bumaba ako sa may hagdan. Ito yung hagdan. Papunta doon. Oh. Oops, yeah. Ang ganda. Wow! Pati si Morion. Takot sa COVID. Yan. Ha? Diyan ka po? Oh, sige, oh.
Picture mo daw siya, Tito J.
Picture kita dyan? Ay, isang cellphone ko. Teka, tapicturean kita. Teka ha. Picturean ko daw yung aking pamangkin. Patayin ko muna ang live dahil... Oh. Hi, kabayan. Ang ganda dito. Sorry, nawala yung signal. Ah, nawala yung live dahil pinicturean ko yung pamangkin ko. Picture-picturean ko daw siya. Yan, napakaganda dito. Sa may Ganda, oh. Kalmada ang dagat. Tapos Mount Malindig yun, oh. Yung nasa likod ko, Mount Malindig po yan. Backdrop. Ang ganda ng dagat. Magligo kayo sa dagat. Pwede kayo magligo dyan. Gusto nyo?
Ang dami!
Wala kayong damit? Eh, meron naman sasakyan. Pwede naman kayo doon. Meron doon ano, tuwalya sa loob ng sasakyan. Gusto nyo magligo?
Nagkabaan ka, Tito JR?
Ha?
Nagkabaan.
Oo. Nagabaon ako ng ano, tuwalya. Oops, ganda.
Nakapag-igo na kami?
Napagligo na kayo?
Ay, bakit?
Hmm?
Pia, bakit nung kita nung may nagkayang
Ang ganda dito, oh, yung mga bata. Meron silang laruan, oh.
Penauri Pia ka doon.
Nakapag-enjoy-enjoy yung mga kids. Hi, Kabayang Eleanor. Ay, ang galing, oh.
Tangka!
Oh, hala, sige kayo din dito, oh. Ang ganda, oh. Sige, parong kayo. Dali. Ha? Upo ka?
Oo na.
Oh, sige. Yan. Yan, sige. Yan.
Pia,
Hindi yan inaupuan na ganun dapat, oh. Pwede ba dyan ang matanda?
opo.
Pwede pala naman, eh.
Si Daddy nga, sumasakay rin.
Pwede pala matanda, oh. Sige, try natin. Hoops, ya. Try natin. Kung pwede, oh. Pwede pala matanda.
Uy, bakit tayo man sumakay?
Oh! Ha? Ay, dilik, ano, mahirap pala. Paano ba yun? Balansehin? Paano ba? Oops, ba't hindi ko kaya yan? Ayun! Yun, pwede pala eh. <laughs> Kakatuwa naman ito. <laughs> Oops, oops. Pwede palang maglundoy-lundoy. Ang galing mo naman, Ining, oo. Oh, ang galing naman. Oh, ang galing naman ng bata, oh. Ang lakas, oh. Wow! Baka ikaw ay pumaroon doon sa dagat. <laughs> Sa lakas niyan. Ang galing, ah. Gayahin mo yun, ate, oh. Siya, gayahin mo siya, oh.
Hindi ko kaya yan.
Gayahin mo siya, ate. Gayahin mo siya, oh.
Buka muna, oh.
Marami pala ito.
Silip ka muna dun sa kanya.
Ang ganda dito. Ah, pwede rin ganito pala, oh. Pwede rin ganito, oh. Oh.
Ay, abot-abot ko na dyan.
Pero siya ah, pwede rin ganito.
Ay, talaga.
Exercise pala ito, eh. Oh. Exercise.
Nilagay lamang ito rito ng makapag-exercise yung mga...
Ha? Maganda nga para makapag-exercise ang mga tao. Wow, ang ganda.
Si Jacob, sobrang taas, Tito JR, hanggang dito yung...
Exercisean. Sina?
Si Jacob,
Jacob? Ang galing ah.
hanggang dito yung paa yun.
Ayun siya, magaling din siyang bata, oh. Galing ni Nining, ah. Sige, hataw. Hataw pa. Yun. Ang ganda naman dito.
Oh. Nag-enjoy ang mga bata. Hoops, ang dami niya. Hoops. Maba ako. Hoops. Yon. So, yun yung aking sinakyan, oh. Yun yung sinakyan ko, inalaro ng mga bata, oh. Ang daming ganyan dito. Meron pa doon sa kabila. Iba pag umano, bumaba. Parang yung paa mo nagagagaon ay. Ayun, oh, ang ganda. Parang yung paa ko ay ano. Parang matutumba ako. Kakahilo.
Mia, kapit bayari.
Nakakawala ng panimbang.
Apilot ay, mamaya na pa.
Yun. So, bakit maganda dito? Ito na namin yung nag-date din dito. Yung kagaya niya, nag-date. Oh, hey, couple shirt. Pares ng kulay. Oh. <laughs> Yan. So, baba kita. Nakakahilo yung ano, sinakyan ko. Dito meron ditong mga sirena. Pakita natin ang mga sirena. Ba't wala nag-comment? Evelyn Pastrana Gutierrez, magandang umaga. Ah, magandang hapon. Ito, mga sirena. Pakita natin ang mga sirena. Dito. Hi. Ito yung mga sirena, oh. Ah, inayos na naman pala ito. Yan, oh. May mga kamay na ulit. Ayan, oh. Hoy, inayos na. May mga kamay na. Yan.
Dito,
Po. Ha? Oh, gusto mo pumarin eh. Nakatawa, oh. Ito rin, maganda. Mga sirena. Ayan, oh. Oops. Yan. Nakabungis-ngis. Tapos, ang ganda ng backdrop ng Morion, oh. Ba't wala nag-comment? Nagpa-shoutout? Sulat daw nyo nga ni po kung sino-sino nagpa-shoutout. Wala akong makita nga nagpa-shoutout.
Mamay. Mamay.
Kasama ko ang mga pamangkin ko, oh. Nag-enjoy sila sa... Oh, hala. Hala, mag-enjoy na kayo dyan. Gusto niyo magligo? Sige. Parang kayo, tig-isa kayo ng ano, sirena.
Sino dun sa isa?
At picturean ko kayo. Teka. Teka, oh, doon na upo yung isa. At picturean ko kayo.
Dito kasi kayo, dito.
Teka, at mawawala po ako sa ere ha. Picturean ko lang yung mga bata.
Dito po ako.
Dito?
Alright. Ba't wala nag-comment? Teka daw nga ni. Test comment. Walang nag-comment. Saan po kayo nanonood? Comment nyo daw nga ni po kung may nalabas. Test.
Gusto mo magligo?
Shout out.
Susunod ako.
Gusto niyo magligo?
Namig kami.
Ha?
May tuwalya naman si Tito JR daw baon-baon kahit saan magpunta.
Oo. May tuwalya ako dun sa sasakyan. Gusto niyo magligo? Pwede kayong sumulbot.
CJ, gusto mo magligo?
Gusto niyo magligo?
Doon lamang kita sa mababaw.
Yun.
CJ, tayo?
Walang nag-comment. O, sige. O, galigo kayo. Meron pa dun, oh. Marami yung muryo na yan. Oh. Ay, Shokoy pala, Shokoy. Shokoy yung isa dun. Ayun, oh, Shokoy. Shokoy. Ayun, oh, Shokoy. Shokoy. Ito naman, mga nandito, mga sirena naman ito. Mga sirena naman yan. Ano, hindi ka na makaalis dyan? Ha? Hindi ka na makaalis? Ha? O, paano ka nakapunta dyan kung hindi ka makaalis? O, tara. <laughs> Kakatuwa mga bata.
Sakit. CJ, tara dito. Tara tita. Dito tayo, doon kay Ate Pia mo, maganda.
Ayun. So, special shout out sa ating mga kababayan. Napakaganda ng damit ko, oh. Mula sa Atia. Ano ito? Atia, ngani, baya, angani, mandin, baya. Atia, ngani, Atia, ngani, Atia, ngani, mandin, baya. Yan. Yan ang aking sponsor na damit. Ah, hindi pala. Galing pala ito sa Sinaya. Tapos itong aking sombrero galing sa Hong Kong kay Ate Ninette Patetico at kay Ate Minalyn Palma.
Ate Pia mo.
O, para na kayo.
Gusto mo si CJ maligo? Tito JR, gusto daw ni CJ maligo.
O, next time na lang at kita'y pauwi na. Kanina ko pa tinanong kayo kung kayo magaligo ay. Sabi niyo ayaw ninyo. Yan. Napakaganda ng ating vlog. Welcome sa vlog. Live vlog. Proudly powered by PLDT. PLDT Smart pala. Smart PLDT. And oops.
Yeah.
Po.
Maligo doon?
Ha? Gusto mo magligo? Mabalik na lang kita dyan.
Sa mermaid, ano?
Ang haba nitong park na ito, Luneta Park sa Torrijos, oh.
Ligo doon?
Galing naman, oh. O, dyan kayo. Laro kayo dyan, oh. Laro kayo dyan.
Wow.
Dito ka.
Laro kayo. O, kayong tatlo, dali. O, laro kayo. Sige.
Opo.
Ay. O, sige. Ito ang, marami dito. Ang ganda, oh. Pwede akong tumakbo dahil nakagimbal ako. Ang ganda ng gimbal natin dala. Ah, dito, oh. Marami pa rin yan. Ang haba na po nitong Luneta Park na ito. Pinaganda na. Ayan, ito. Ayan, tumakbo tayo dito. Takbo tayo pa ganon. Para makita na. Yeah. Ang ganda pag nakagimbal. Oo, haba na nito. Tapos ang gaganda ng mga bahay dito. Ayan, haba ano? Haba na ng pathway. Pathway. Papunta sa may Torrijos Central School. Ay, balik na kita. Ayan, ang ganda naman ng bahay na ito. Oh, ang ganda. Ang ganda ng mga bahay dito. Ayan. So, ayan. So, balik na kita. Masarap dito tumakbo, mag-jogging. Ha? Balik na ta, balik na kita.
Hindi.
Balik na kita.
Kaming shell doon.
Ha?
Kawa kaming shell doon.
Saan?
Ay.
Saan doon?
Oo.
Dahil mga aso, oh.
Ay.
Oh. Si Sky. Ayan, oh. Oh, cute. Oh. Cute, cute. Parang si Baby Mallows natin. Sama natin pala dito si Baby Mallows natin.
Cute.
Dito, meron din ditong, ayan, kung saan sa taas, pwede kang umakyat dun sa taas nito para overview. Overlooking. Overview tuloy. Overlooking pala. Overlooking. Tara, tara kayo. Oh. Pakyat kita sa spiral para overlooking. Ay. Mas overlooking na siya. Yan, oh. Oh. Di ba ga? Maganda. Overlooking na kita. Dito.
Jacob. Wala si Jacob? Upo tayo dito. Ala,
Ay. Overlooking, ang ganda. Ito, overlooking din dito. Ang dagat.
Yun yung pinagsakyan ko kanina. Ayun oh, kakahilo pala dun sumakay. Yan. So, may mga gusto pong magpa-shoutout. Magandang araw po sa inyo. Sa mga gusto magpa-shoutout. Kumusta po kayo? Kumusta po kayo? Mga kabarangay, mga kabaryo, anong balita sa inyo? Hirap huminga. Yon. Sa ating mga kapamilya, kumusta po kayo mga kabarangay, mga kalalawigan, ano pong balita sa inyo? Ingat po kayo palagi. Nakakalungkot din sa may amin sa may barangay Buangan dahil ang aking pakikiramay pinapaabot ko pala kina sa pamilya ni Manang Dol at saka si Manang Dol Makapugay ano. Tsaka si Ninang Leti Medina ay pumanaw na. So nagulat ako sa kanila dahil sila pala ay nagpaalam na dito sa mundo. Ang hirap, nagpunta ako doon kahapon. Ang hirap pag may nawawala sa panahong ito ng pandemya dahil hindi makabisita, sobrang limited lamang yung time, ay yung at pagdalaw. Tapos diyan sila dinala sa Maynila, sa Lucena pala, ano, Cavite si Manang Dol. Ang hirap daw ng mga ospital dito sa Marinduque, pag may mga gano'n naman, pag mga nagpa-dialysis, kailangan pang dalhin sa Lucena dahil wala naman din yung nagda-dialysis. Tapos pagdating doon, po, ba't hindi nagatito yun? Tapos pagdating doon, eh, hindi naman pala punuan yung mga ospital. Kaya sobrang hirap yung mga kababayan natin na nadanas sa ganitong sitwasyon na kailangang pumunta sa Maynila, pumaroon sa Maynila para doon magpagamot. Eh pagdating pala naman doon, hindi sila agad maasikaso dahil punuan pala yung mga ospital. So napakahirap. Kaya yung aking ninangin, si Ninang Leti Medina at saka si Lamanang Dol, yung kapitbahay namin, nagpaalam na. So nakakalungkot. Tapos pagdating dito, kailangan silang, kagaya ni Ninang Leti Medina, dating principal ho yun, eh, cremate, ano, sino naman ang mag-aakala na sila na pagdating ng panahon, eh, hindi naman nila pinangarap na makremate. Eh, ayun, walang magawa. Kailangan i-cremate, mas mura pag uwi dito sa Marinduque. So, tapos pag yung iba rin, nag-iingat din, kaya ganun yung sitwasyon. Kaya sa ating mga kababayan, mag-ingat po kayo dyan, lalong-lalo na nasa Maynila. Dito naman sa Marinduque, napaka-okay naman po ang panahon. At saka yung bahagi po yung mga update natin sa COVID as compared sa mga karatig na mga probinsya dito sa Mimaropa, eh hindi naman ganon kataas ang kaso dito sa ating lalawigan. Kaya patuloy pa rin na nag-aingat ang ating mga kababayan. So mag-ingat po kayo, lagi po kayo magdasal at laging pagsuot ng face mask, ano po, lalo na pag kayo ay nasa lugar na maraming tao. Dito naman ho ay open air, kaya okay lang.
Baba na tayo, Okay, baba tayo.
So, baba na, baba na, baba na, baba na.
Tito JR,
Baba na kita sa spiral.
Takot. Takot ko baba.
Baba, baba, baba.
Oh, mama. Ay, bawal dyan!
<laughs>
Kabagal naman.
Oh, may bata.
Bawal. Bakit mabagal?
Oops, yeah. Asan yung face mask niya?
Bakit na siya?
Oh, wear na your mask properly.
Sige.
Ah, may nag-badminton doon. Ang ganda, oh.
Sige.
May nag-badminton.
Parang sige.
Oh, sige, kita'y mauwi na.
Namin na tayo.
Ang ganda ng mga bahay dito, oh. Ang ganda ng mga bahay. Gusto mo beach?
Oo, punta ako. Ate Jay, suotan ka muna ng face mask.
Oh, wear your face mask. Yan. So, ingat po kayo, mga kabarangay. O, doon na kayo. Oh. Ang ganda ng mga bahay dito, oh.
DJ, dito.
O, doon sa kabila pala. Doon sa kabila. Sarado dyan, doon sa kabila.
DJ.
O, sige na. O, doon na, doon na, doon na, doon na, dito.
Hello, Tia.
O, sakay.
Hello, Tia.
Hi.
Ako dyan, Tia.
Game.
Tia, ako dyan. Diyan ka na lamang. Dito ka na lamang.
Ta. Ikot. Ay, sorry. Pagpas. Ingat po kayo palagi, mga kabarangay. God bless everyone. See you in our next vlog. Love lots. DJ Myong mula sa Marinduque News Network.